Nak, pag wala si Mami, huwag kang bababa, opo? Sagot, opo? Opo. Doon ka lang sa bintana, opo? Opo. Opo. Huwag kang bababa. Ha? Kasi baka kagatin ka ng aso eh. Opo. Hmm? Huwag kang bababa, ha? Huwag bababa, ha? Opo, wait mo lang si Mami dito sa taas, ha? Opo? Huwag bababa ang baby na yan. Hindi ka naman iiwan ni Mami eh. Dito lang si Mami, bumili lang ng pagkain, ha? Opo. Hindi ka naman iiwan ni Mami. Bakit ka bumababa? Dito ka lang, ha? Opo. Mm.